Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng makipot na eskinita sa Tondo, may batang babae na nakaupo sa basang semento. Hawak-hawak ang isang laruang sirang manika. Nakayuko siya, habang dinadaloy ng ulan ang mga luha sa kanyang pisngi. "Hindi ko makakalimutan," bulong niya, habang nanginginig ang mga labi. Sa kabila ng ingay ng mga tricycle at sigaw ng mga tindera, tila lumiliit ang mundo niya sa bigat ng alaala. Ilang taon na ang lumipas mula ng gabi ng apoy, nang biglang nilamon ng apoy ang kanilang barong-barong habang natutulog sila. Sumigaw siya noon, pero walang dumating. Walang kumilos. Walang tumulong. At sa mga anino ng mga taong nanonood lang mula sa dilim, nandoon siya. Ang lalaking tumawa. Ang lalaking may hawak na posporo. Simula noon, dinala siya ng mga social worker sa isang ampunan sa Maynila, kung saan tinatawag siyang mabait na bata at masipag. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, may apoy na hindi namamatay. Gabi-gabi, tinititigan niya ang kisame habang naririnig ang mga kuliglig sa labas, at paulit-ulit sa isip niya ang mukha ng lalaking iyon. Sa bawat paglipas ng taon, tumitibay ang kanyang panata. Hindi para umiyak, hindi para kalimutan, kundi para bumalik. At nang makalabas siya mula sa ampunan, bitbit ang diploma at ngiti, nagsimula siyang maglakad sa parehong mga kalye kung saan siya minsang nawalan ng lahat. Sa Quiapo, bumili siya ng lumang rosaryo mula sa isang matandang tindera, sabay tingin sa mga mata nito na tila alam ang bigat ng kanyang dibdib. Sa Divisoria, humalo siya sa mga tao, nagtanong-tanong, nagtipon ng mga pangalan, mga tsismis, mga lihim na hindi ibinubunyag ng sinuman ng malakas. Hanggang sa isang gabi, habang nakaupo siya sa tabing kalsada sa Baseco, narinig niya ang dalawang lasing na lalaki na nagtatawanan tungkol sa isang matandang arsonista na minsang nagsunog ng buong barong-barong para lamang sa utang na hindi nabayaran. Tumigil ang kanyang paghinga. Nanlamig ang kanyang mga kamay. At sa dulo ng eskinita, sa ilalim ng dim na ilaw ng poste, nandoon siya. Matanda na. Nakaupo sa bangkito, hawak ang posporo. Nilalaro-laro ito na para bang laruan. Tahimik siyang tumayo, dahan-dahang humakbang, habang ang ulan ay muling nagsimulang bumagsak, malamig at mabigat sa kanyang balat. Habang papalapit siya, narinig niya ang tibok ng kanyang puso na bumibilis, humahalo sa dagundong ng malalayong kulog. Sa kanyang bulsa, mahigpit niyang hawak ang kalawanging susi na minsang iniwan ng kanyang ama bago sila lamunin ng apoy. At sa bawat hakbang niya, bumabalik ang mga sigaw. Mga sigaw ng ina niyang humihingi ng saklolo. Mga iyak ng kapatid niyang unti-unting nawawala sa usok. At ang halakhak ng lalaking iyon, ang halakhak na sumira sa lahat. Huminto siya ilang metro mula rito. Nagtago sa likod ng isang kalawanging tambak ng yero. Pinagmasdan niya ito, ang dating mabagsik na lalaki, ngayoy payat, gusgusin, at nanginginig ang mga kamay. Ngunit sa bawat pag-ikot ng posporo sa pagitan ng daliri nito, naroon pa rin ang parehong yabang sa mga mata. Napakagat siya sa labi. Pinipigil ang mga luhang gustong kumawala. Hindi pa ngayon. Hindi pa sapat ang sakit. Kinabukasan, bumalik siya sa kanyang inuupahang maliit na kwarto sa Sampaloc. Nakasilid ito sa itaas ng isang lumang karinderya. Amoy mantika at usok ang hangin. Inilabas niya mula sa ilalim ng kama ang isang kahon. Isang kahon na puno ng mga lumang dyaryo tungkol sa mga sunog, mga piraso ng mapa, at mga litrato ng mga taong konektado sa lalaking iyon. Sa gitna ng mga litrato, nandoon ang mukha ng kanyang pamilya. Isang natuping larawan na halos mabura na sa katagalan. Pinahid niya ang alikabok dito, at mahina siyang ngumiti. Malapit na, bulong niya. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan niyang sundan ang lalaki. Sa umaga, nakikita niya ito sa tabing kalsada, humihingi ng barya habang inuubo. Sa gabi, pumapasok ito sa mga lumang bodega sa may port area. Nakikipag-inuman sa mga kapwa basurero at tambay. Naririnig niyang minsan pa rin itong nagyayabang tungkol sa mga sunog na hindi mahuli ng mga pulis, habang nagtatawanan ang mga kasama nitong lasing. Habang ang mga mata niya'y nanliliit, ang apoy sa dibdib niya ay lalo pang lumalaki. Isang gabi, sumama siya sa isang prayer meeting sa Quiapo, hindi para manalangin, kundi para makipag-usap sa isang matandang albularyo na kilalang nagbibigay ng mga gamot para sa katarungan. Sa loob ng isang makipot na silid, sa ilalim ng ilaw ng kandila, binigyan siya nito ng maliit na pulang supot. Hindi ito para pumatay, wika ng albularyo, habang mabagal na nililigpit ang mga dahon sa mesa. Para lang maalala niya ang bawat kaluluwang sinunog niya. Tumango siya, marahang kinuha ang supot, at iniipit ito sa kanyang dibdib. Pag-uwi niya, binuksan niya ang bintana. Ang malamig na hangin ng Maynila ay dumampi sa kanyang mukha. Ngunit hindi nito mapawi ang init sa kanyang mga mata. Kinabukasan, sinimulan niya ang kanyang plano. Dala ang pulang supot, nagdala rin siya ng isang maliit na tape recorder. Lumapit siya sa mga dating kaibigan ng lalaki, mga basurero, mga magbobote, mga tricycle driver. Sa bawat tagpo, nagpapanggap siyang estudyanteng nagsasaliksik tungkol sa sunog sa Baseco. At sa bawat pagkwento nila, tahimik niyang nire-record ang mga tinig na nagpapatunay kung sino ang tunay na may sala. Sa ikatlong gabi, bumalik siya sa parehong eskinita kung saan siya unang nakatagpo rito. Nakatayo siya sa dilim, pinapakinggan ang dagundong ng mga tren sa malayo, habang hinihintay ito. Lumabas ang lalaki, dala ang posporo, papalakad sa mabagal na hakbang. At doon, dahan-dahan siyang lumapit, may hawak na bote ng tubig at tinapay. "Manong," mahina niyang sabi, habang iniabot ang pagkain. Tumingala ito, nagulat, sabay ngumiti ng ngiting hungkag. "Salamat, hiya." Umupo siya sa tabi nito, habang nakikinig sa mga kwento nitong putol-putol.
mga kwento ng mga sunog na minsang ikinatuwa nito. Ngunit habang nagsasalita ito, inilagay niya sa tabi nito ang pulang supot mula sa albularyo. Ilang minuto pa, nagsimula itong umubo ng malakas, parang nahihirapang huminga, at nang mapansin ang supot, tila biglang nanlaki ang mga mata nito. Anong, anong nilagay mo rito?" Sigaw nito habang nanginginig. Tahimik siyang ngumiti. "Mga alaala," bulong niya. At sa isang iglap, tumigil ito sa pagsigaw. Nakatitig lang ito sa kawalan, habang ang mga matay dahan-dahang napupuno ng luha. Parang biglang bumalik sa kanya ang mga sigaw, ang apoy, ang mga batang umiiyak. Nanginginig itong tumayo at nagsimulang maglakad palayo, tila hinahabol ng mga anino. Tahimik siyang nanatili roon, pinapanood ito, habang ang ulan ay muling bumagsak. Nilulunod ang mga yapak nitong palayo. Kinabukasan, hindi ito muling nakita sa Baseco. Ngunit sa mga sumunod na araw, may mga bulong-bulungan na may isang matandang lalaki raw na umiiyak sa mga kanto ng Maynila, humihingi ng tawad sa mga multong sumusunod sa kanya. Ah, habang nakikinig siya sa mga tsismis na ito, naramdaman niyang unti-unting bumabagal ang tibok ng kanyang puso. Ngunit hindi pa siya tapos. May isa pa siyang dapat harapin, ang mga taong nanood lang noon. Mga kapitbahay nilang hindi kumilos habang lumiliyab ang kanilang barong-barong. Isang gabi, bumalik siya sa dating lugar. Wala na ang mga barong-barong, may mga bagong apartment na ang itinayo, mga ilaw na puting-puti at malamig. Ngunit sa pagitan ng mga bakanteng lote, may mga matatandang nagkukwentuhan, mga mukhang pamilyar, mga mukhang minsan niyang tinatawag na Tito at Ita. Tahimik siyang lumapit, nakayuko, nagkunwaring estranghero. Nakinig siya habang pinagmamalaki nilang, buti na lang ligtas kami noon, habang pinapasa ang bote ng gin. Kumulo ang dugo niya. At sa isang saglit, binuksan niya ang kanyang bag, kinuha ang tape recorder, at pinindot ang play. Lumabas ang mga boses ng mga dating kaibigan ng arsonista. Nagsasalaysay kung paano nila pinanood ang sunog mula sa malayo, habang natatawa. Natahimik ang grupo. Unti-unting bumagsak ang mga ngiti sa kanilang mga labi. At saka siya tumingin sa kanila, diretso sa mga mata, at bumulong. "Ako yung batang iniwan niyo noon." Walang kumibo, walang gumalaw. Isa-isa silang napayuko. Tila biglang bumigat ang hangin sa paligid. Tumayo siya, marahang nilakad ang eskinita, habang ang mga mata nila'y nakasunod, puno ng hiya. Habang naglalakad siya paalis, narinig niya ang malalayong kampana mula sa simbahan ng Quiapo, sumasabay sa ugong ng jeepney sa kalsada. Sa bawat tunog nito, tila unti-unting nababasag ang kanikala sa kanyang dibdib. Ngunit habang tumatawid siya sa avenida, may isang lalaking sumalubong sa kanya, isang pulis, may hawak na lumang folder. "Totoo ba ikaw ang anak ni na De La Cruz? Yung nasunog noon sa Baseco?" Tumigil siya, napatingin dito. "Bakit mo alam?" "May bagong ebidensya kaming natagpuan, at may pangalang hindi pa nababanggit kahit kailan." Nanlamig ang kanyang mga kamay. Naramdaman niyang bumigat ang hangin sa paligid.
Parang muling bumalik ang usok sa kanyang baga. Ang pulis ay marahang ngumiti, sabay abot ng folder sa kanya. "Basahin mo. Hindi lang isa ang may kagagawan noon." Dahan-dahan niyang kinuha ang folder, nanginginig ang mga daliri, at sa isang iglap, bumukas ang lahat ng sugat na akala niyang gumaling na. Sa loob, may litrato. Isang mukhang hindi niya inaasahan. Isang taong buong akala niya ay kakampi nila noon. Isang taong buhay pa, at kasalukuyang naninirahan sa Cavite. Nanigas siya sa kinatatayuan. Sa kanyang pandinig, nawala ang ingay ng lungsod. Walang jeep, walang sigaw, walang kampana. Tanging tibok ng puso niya, mabagal ngunit malakas, ang naririnig niya. Hinawakan niya ang litrato. Tinitigan ito hanggang sa mamula ang kanyang mga mata. At sa ilalim ng mainit na araw ng Maynila, sa gitna ng nagdaraan ng mga tao, tahimik siyang ngumiti, isang ngiting malamig, matalim, at puno ng panata. Pag-uwi niya sa kanyang kwarto, isinabit niya ang litrato sa dingding, katabi ng natuping larawan ng kanyang pamilya. Habang nakatingin dito, marahang kumulo ang isang luha sa kanyang pisngi. Ngunit kasabay nito, dahan-dahang umangat ang sulok ng kanyang mga labi. Dahil alam niyang ang laban ay hindi pa tapos. At ngayong alam na niya ang totoong pangalan ng halimaw, tahimik siyang naupo sa gilid ng kama. Pinagmamasdan ang mga larawan sa dingding na para bang isang altar ng mga alaala. Ang mukha ng kanyang pamilya, kupas ngunit buo pa rin sa kanyang isipan. At sa tabi nito, ang bagong litrato, malinaw, buhay, at humihinga pa rin. Hawak niya ito ng mahigpit, habang ang mga ingay sa kalye sa ibaba ay nagiging alon lamang ng punog na dumarating at umaalis. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, hindi galit ang nangingibabaw sa kanyang dibdib, kundi isang matinding lamig. Isang lamig na mas malalim kaysa sa apoy na minsang sumunog sa laha. Tumayo siya, niligpit ang kanyang mga gamit, isang lumang backpack, ilang piraso ng damit, ang tape recorder, at ang susi ng kanyang ama. Isinara niya ang bintana, saka tumingin muli sa mga larawan. "Sandali na lang," bulong niya at lumakad palabas. Ang biyahe patungong Cavite ay mabagal at mainit. Habang dumadaan ang bus sa mga highway, pinagmamasdan niya ang mga palayan, ang mga bahay na gawa sa kahoy at yero, ang mga batang naglalaro sa tabi ng kalsada. Isang mundong payapa sa paningin, ngunit puno ng mga lihim na gaya ng kanya. Habang papalapit siya, lalo siyang nananahimik. Ang tibok ng kanyang puso ay hindi na marahas, kundi matatag, parang mga yabag na nakatakdang makarating. Pagdating niya sa isang maliit na baryo sa silang, nagtanong-tanong siya, "May kilala po ba kayong si Ernesto?" Tumango ang isang tindera sa karinderya, sabay turo sa isang lumang bahay sa dulo ng kalye.
nakatago sa likod ng mga puno ng mangga. Lumakad siya roon, mabagal, bawat yapak ay mabigat. Sa bakuran, may mga batang naglalaro ng holen, humahagikhik, habang sa may balkonahe ay may isang matandang lalaki. Malakas pa ang kindig, ngunit may mga matang tila laging nakabantay. Si Ernesto, ang taong minsang tinuring nilang kaibigan. Ang taong kasama pala sa pagsunog sa kanilang tahanan. Huminto siya sa harap ng bakod. Sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata. At tila may malamig na kilabot na dumaloy sa kanyang bala. "Anak ka ba nina De La Cruz?" Tanong nito, mabagal, mababa ang boses. Hindi siya sumagot. Lumapit siya, isang hakbang, dalawa, hanggang nasa paanan na siya ng balkonahe. "Bakit?" Mahina niyang tanong, nanginginig ang tinig. Tahimik lang itong tumingin sa kanya, bago tumingin sa malayo, sa mga batang naglalaro. "Utang," sagot nito, halos pabulong. "Isang utang na hindi ko kayang bayaran noon, kaya sinunog namin ang lahat, para matakpan." Namilog ang mga mata niya, at sa unang pagkakataon, nakita niya hindi halimaw, kundi isang taong nabubuhay sa bangungot ng sarili niyang kasalanan. Lumapit pa siya, ngayon ay halos magkadikit na ang kanilang mga anino. Hinugot niya mula sa kanyang bulsa ang kalawanging susi ng kanyang ama. Itinapat sa liwanag ng hapon. "Sa susi na to, nakakulong ang lahat ng nawala sa amin," wika niya, at ang boses niya ay malamig gaya ng simoy ng hangin. Tumingin ito sa kanya, at ang matigas nitong mukha ay biglang gumuho. Napaluhod ito, humawak sa kanyang mga paa, humahagulhol na parang batang nagmamakaawa. "Patawad." Tahimik siyang nakatayo, pinagmamasdan ito, habang ang mga alaala ng kanyang pamilya ay dumadaloy sa kanyang isipan, ang mga halakhak, mga yakap, mga hapunan sa lamparang ilaw. At sa isang iglap, naramdaman niya ang bigat ng lahat. Hindi lang galit, hindi lang sakit, kundi ang pagod. Ang pagod ng isang batang matagal nang pinasan ang apoy ng buong mundo. Dahan-dahan siyang lumuhod din, hindi upang yakapin ito, kundi upang ibaba ang susi sa kanyang harapan. "Hindi ko na kayo hahabulin," mahina niyang sabi. "Pero mula ngayon, kayo ang magdadala ng susi ng mga nilamon ninyo." Iniwan niya ito roon, nakaluhod, nanginginig, habang ang mga batang sa bakuran ay patuloy na kumatawa. Walang alam sa bigat ng kasaysayan sa kanilang harapan. Lumakad siyang palayo, tahimik, mabagal. Habang papalayo siya, narinig niya ang pagputok ng mga kuliglig, ang ugong ng malalayong sasakyan, at ang mga yapak niyang unti-unting lumalayo sa mga abo ng kanyang nakaraan. Sa bus pauwi ng Maynila, pinanood niya ang paglubog ng araw, ang kalangitang ginintuang pula, tila apoy, ngunit ngayong walang takot sa kanyang mga mata. Sa kanyang mga kamay, wala nang hawak na susi, wala nang litrato, wala nang mga plano. Tanging ang kanyang sarili na lamang, buo, pagod, ngunit malaya. At sa unang pagkakataon, habang papasok ang gabi, ipinikit niya ang kanyang mga mata. At tahimik na huminga ng malalim.